Ito mga idol, pakinggan nyo, vlogger ni Bibi mga idol nagreklamo dahil sa bayad mga idol. Humihingi na karagdagang bayad mga idol, ito pakinggan nyo. Humihingi ka nun naman ng dagdag. Puro palpak naman yung mga vlogger mo. Madam, gina, ginagawa naman po namin lahat yung mga script na fino forward sa amin eh. Sinundod naman po namin. Puro nga kayo palpak eh. Puro kayo hingin ng budget, wala naman nangyayari. Ilan ba hawak mo na, na class A? Wala po akong hawak na class A. Puro class nilang po at uh, 20 na troll. Sino siya yan? Yung grupo po ni Madarahog. Kasama sila Rosalinda at Bukid. Yan ba yung matandang mo ang gorilyan na puro live ang pinagagawa? Yes po madam, sila din po yung humingi ng dagdag sa budget nila weekly. Talagang kapos daw. Hindi magdadagdag. Puro naman walang kwentang ginagawa ng mga yan. At puro kayo kabubuhan sa totoo lang. Puro kayo palpak. Ang sakit naman magsalita, madam. Masakit ba? O oh, masakit na ang Eh, namin. sa totoo lang, nag-aabono na nga ako sa Wala akong pera. Dahil sa kahingin nito si Madara. Wala akong pakialam at problema mo yan. Napaka-bobo ng mga kinuha mo. Ay, nagsasawa na rin po ako, madam. Ganito na lang. I resign starting today. And remind lang po kita, record to pag-uusap natin. Shit! Yuri na tayo na